Ay, ito yung kamay. Ay, tignan namin si Papa. Ay, kaya... ay, kaya... ay, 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 kaya... ay na-kani na. Crazy na, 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 na yo Ayan, ready? Ready na daw ba kayo, Manol? Set? Set, go! Ang daming tundok. Pa-punsa. Go, oh, Bay. Noah. Yeah! <laughs> Yay! <laughs> Galing ah palakpahan. So sure no good for it. Case number, number two. Oh. Ready? Ready? Set.

Lapit, oh, na. Ganin, oh. Hindi yeah. alam. Yeah. Lapit na. Lapit na. Lapit na. Lapit na. Napo. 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 ni Napo. Ang ganda na Ang naman. Ang ganda na. Ang naman. Ang ganda naman. Ang ganda naman. Ang ganda naman. Ang ganda